Richard, Barbie spotted na magkasama sa Korea, ano bang tunay na relasyon? Pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Pinagpipiestahan ngayon ng mga Marites ang mga litrato nina Richard Gutierrez at Barbie Imperial na kuha raw sa South Korea. Base sa mga naglabasang litrato sa social media, spotted ang dalawang kapamilya stars na namamasyal sa Myeongdong, na isang kilalang shopping destination sa South Korea. Unang ipinost ng isang netizen sa kanyang Facebook page ngayong araw, May 26, ang mga litrato nina Richard at Barbie na may nakasulat na, "Kayo na maglagay ng captions." Sa mismong comment section naman ng kanyang FB post, ikinwento ng uploader ang pagpapaselfie niya kay Barbie. Aniya, hindi raw siya nakapagpa-picture kasama si Richard dahil bawal daw silang makunang magkasama. "Gusto ko din sana magpapik kay boy. Sabi ni girl hindi daw PDM kita silang magsama. Napaisip tuloy ko kung ako lang ng BN kakilala sa nila," say ng netizen. Patuloy na kwento ng netizen, pero mabait si girl, nakipagkwentuhan pa konti sakin, sabi ko Bicolana ang mama ko. Kasama din pala si mama niya, andyan po si mama, tinuro niya. Marunong daw ko magbicol, sabi ko konti lanang kasi laking Manila na ako. As public figure sila, if they keep secret nila dapat hindi sa public area, if ayaw nila kay Cristy at Ogie, sabi pa ng netizen na ang tinutukoy ay ang mga batikang showbiz columnist na sina Nanay Cristy Fermin Ogie Diaz. Hanggang ngayon ay wala pang official statement sina Richard at Barbie tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Baka naman namasyal sila sa Korea as friends lang at nilalagyan lang ng malisya ng mga Marites. Hindi ito ang unang pagkakataon na nakitang magkasama sina Richard at Barbie. Matatanda ang spotted din sila together sa isang gastropub sa Westgate, Alabang, Muntinlupa City, noong January 6, 2024. Samantala, sa isang panayam ay deadma lang ang estranged wife ni Richard na si Sarah Lahbati tungkol sa paglilink sa aktor at kay Barbie. Sa presscon ng teleserye ni Sarah sa TV5 ba, Lumuhad Ka sa Lupa, last April 2, natanong ang aktres tungkol kina Richard at Barbie. Ang tanging sagot lang niya ay, no reaction. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.